Okay, eto na ulit ang ating ulam ngayon. Eto, nagpapakulo ako. Eto yung sahog ko. Etong mga baboy na may taba. Yan ang sahog na gagamitin natin ngayon sa ating ulam na ginisang pechay. So, eto yung ating mga kailangan. Yung bawang, kamatis, yan, sibuyas, syempre yung ating pechay, di ba? Ayos! Ayos na ayos talaga. Yan lang ang ating gagamitin na ingredients, di ba? Okay, eto na yung ating pinakuluan na sahog. Natuyo na yung tubig. Dahil natuyo na yung tubig niya, eto maglalagay na tayo ng mantika. Okay. Yan, halu-haluin lang natin. Parang pinipirito lang natin yung mga taba. Yung karne. Yan, no? Parang ang sarap din gawin chicharon eh. Ayan kasi ang magpapalasa sa ating ulam na pechay. Diba? Ngayon nilagay na natin yung ating bawang. Siyempre, isinabay ko na. Hindi ko na hinango yung ating karne. Kasi dagdag hugasin lang yan eh. Pag gumamit pa ako. Ayan, ang ating sibuyas. Isabay na natin din. Tapos yung ating kamatis. Ayan. Kumukulay-kulay na siya. Makulay na tignan. Diba? At mabango na. Lagyan natin ng patis syempre para magkalasa. Yan, haluin lang natin ulit, di ba? Yan. Ang sarap, ang bango nung nilagay ko yung patis. Bumango siya eh. Yan, halu-haluin lang. Ngayon, nilagay na natin yung ating pechay. Yan, yung ating pechay ngayon. Hindi ko na siya lalagyan ng tubig kasi magtutubig ng konti yan yung ating pechay. At saka gusto ko dry yung aking ulam. Yung walang sabaw na ginisa. Yan, halu-haluin lang natin. Makulay na siya, di ba? Ang ganda niya na sa paningin. Kaya maglalagay lang ako ng paminta para sa ating spices.
Yan, halo lang. Halo lang. Ngayon, maglalagay din ako ng magic sarap. Para yung gulay natin mamagic at sumarap. Di ba? Ayan, napabuhos pa yata ng madami. Konti lang sana eh. Yan, halu-haluin na natin. Napakasarap na nito. Malamang sa malamang. Okay. Tikman ko na kung okay na ba yung lasa. Ayun na. Tikman ko na. Yun lang ang tinikman ko. Napakasarap. Ang lasa-lasa. Grabe. Sobra. So eto, inahalo ko na siya eh. Ulit. Pero, luto na to. Goods na. At eto na ang ating ginisang pechay. Ayan na siya. Oh. Di ba? Ayos na ayos. Ang sarap niyan. Oh. Di ba? Okay, salamat.